Magandang araw sa inyo mga kapogi. For today's video ay natulog na naman kami dito sa aming kubo dahil maaga kami magtanim dito ng iba't ibang klaseng mga gulay. At nakabili na ako dito ng solar light. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Hapon na kaming umakyat dito ng bundok mga kapogi. At pagdating namin dito ay nabutan namin si Bianan na nagbubungkal dito ng lupa. Pinakita ko na din sa kanya ang nabili kong solar light. Simpleng bagay lang ang natanggap pero labis naman ang aking kasiyahan nang dumating ito dahil hindi na kami gagamit ng gasera pag matutulog na kami dito. Dali-dali naman pinakuha ni Bianan ang kahoy namin pagsasabitan ng solar light. May kasama na din itong radyo mga kapogi. Tapos nung naalala ko pa noon, nung di battery pa ang gamit ng ating radyo, ang lagi ko pang pinapakinggan dito ay yung dramang Mister Romantico. Tapos kapag nalobat na ang battery ay binibilad pa natin sa araw. Kapag wala naman opsyon at sobrang hina na itong ating radyo ay nilalapit na lang natin ito sa ating tenga. Isa sa ating mga nakaraang hindi natin malilimutan dahil nakatatak na ito sa ating isipan. May mga bagay talaga kung minsan kung ating tinitignan ay bumabalik tayo sa nakaraan at naalala natin yung ating mga pinagdaanan. At tamang kape lang dito si Bianan habang nagpapahinga. Tapos tamang lakad lang dito ang biyanan kong babae at busy naman ang aking asawa sa paghahanda ng aming hapunan. Pagkatapos magkape ni Bianan ay kumuha na siya dito ng pinya na gagawin naming pulutan. Pinili lang namin ito dahil hindi pa ito masyado hinog sa mga hayop na dalawa ang paa at itim ang ulo na kumukuha ng aming mga pananim. Update ko lang kayo, nagsisimula pa lang po kami magtanim at pinya pa lang po ang nagbubunga sa amin at medyo hilaw pa, kaya please lang wag na muna. Kapag kinuha nyo ito baka masayang pa, kaya balitaan ko na lang kayo kung kami ay mag-aani na. At hiniwa ko na dito ang pinya na aming kinuha at medyo kinapalan ko na ang pagbalat dito para hindi masama ang kanyang mga mata. Tapos ay akin na itong tinikman para malaman ko kung ano ang lasa. Parang lasa na mayroong hinagpis at puot sa mga taong hindi marunong magpagod at kukuha na lang sa pinagpaguran ng iba. At medyo madilim na ang kapaligiran ay nagsisilabasa na ang mga aswang at may dala ng lana para pampainit ng katawan. Ito ang paborito ni Bianan at tamang kuha lang dito ng pulutan ang biyanan kong babae. Siyempre dalawa lang kami ni biyanan kong lalaki ang umiinom dito mga kapogi. Kapag nakahawak na ito ng baso ay ngiting tagumpay na naman ito. Nang tinanggal ko ang sombrero sa ulo para akong si Mister Clean na nasa T V na nag-i-endorso. At tamang ihaw lang dito ng bangos ang aking asawa mga kapugi. At medyo malamok na ay nagatong kami dito sa labas ng aming kubo. Kahit maulan ay nakahanap pa rin kami ng kahoy na tuyo para sa ipangsasalang namin dito. Tapos yung iba ay yung mga pinagputulan namin na ginamit sa paggawa ng ating kubo. At kumuha na rin ako dito ng balat ng nyog. Kahit medyo basa pa ay okay lang ito. Maganda nga ito para malakas umusok. At tamang tagay lang kami dito ni Bianan habang unti-unting dumidilim ang kapaligiran. At gumawa na din dito ang aking asawa ng sausawan para sa kanyang inihaw na bangus na Napakasarap ng simpleng pamumuhay mga kapugi, yung marunong kang makontento sa lahat ng bagay. Sa pagiging kontento ay dito natin mararamdaman ang tunay na kasiyahan. Kahit na maliit na bagay ay atin itong pinapahalagahan. At natapos na kaming uminom dito ni Biyanan mga kapugi. Tapos ay nagsimula na kami ditong kumain ng aming panghapunan. Bangus na inihaw ang aming ulam dito mga kapugi. Kahit anong ulam pa ito, basta nandito ka sa itaas ng bundok ay sobrang ganado talaga ang kain namin dito. Kinabukasan, malapit ng sumikat ng araw ay nagbukas na ako dito ng ilaw. Huwag nyo nang pansinin ang bulang gumagalaw. Ika nga may kasabihan, magbiro ka sa lasing, wag lang sa bagong gising. Nagsombrero na ako dito dahil baka isipin nyo tatlo ang lumiliwanag na ilaw. Naginit ako dito ng tubig mga kapugi dahil magtitimpla kami ng kape dito. At habang nagbubuhos ako dito ng three in one, kinuha naman ni Binan ang sobrang kape na tinimpla niya kahapon at binuhusan ko na ito ng mainit na tubig. Sinabay ko naman ito si Binan kong babae dahil gatas naman ang kanyang tinimpla dito. Kakagising lang din ng aking asawa at mamaya na lang daw siya magkape sabi niya. At tamang kwentuhan lang muna kami dito habang nagkakape. Nung medyo maliwanag na ay kanya-kanya na kami ditong galaw para sa pagtanim ng mga gulay. Maganda talaga magtrabaho habang sumisikat pa lang ang araw mga kapogi dahil hindi pa masyado mainit at presko pa ang ating paligid. May kunting organikong lupa pa kami dito natira ay akin na muna itong hinalo sa lupa. Hindi ko man ito malagyan lahat pero ayos lang, at least pandagdag pa ito ng pataba sa lupa. Ang itatanim pala namin dito ni Biyanan ay melon. Si Biyanan kong babae ay busy din sa pagtatanim ng sitaw. Nang naubos na ang organikong lupa ay maglalagay na ako dito ng pambasal. Ang ginagamit namin ditong pambasal ay triple fourteen. Hinukay ko lang dito yung binungkal ni Biyanan na malambot na. Tapos dito ko inilagay ang pambasal na abono. At busy na naman dito ang aking asawa sa pagluluto ng aming almusal. Nakarang araw pala ito tinanggal ni Biyanan ang pakwa na tuyo na ang mga puno. May mga ngilan-ngilan pa siya dito hindi inalis dahil nakita niya magaganda pa ang mga bunga. At busy lang ako dito sa paglalagay ng abono. Nung natapos na si Biyanan sa pagbubungkal ng lupa ay tinulungan niya naman dito si Biyanan kong babae sa pagtanggal ng mga damo. At kumuha na kami dito ng pantanim na melon. Binasa lang namin ito sa tubig bago namin ito itanim mga kapugi. At nagsangag na din dito ng kanin ang aking asawa. Tapos ay nagsimula na din dito si Biyanan na magtanim ng melon. Hinalo niya na lang muna sa lupa ang nilagay kong abono. Tapos ay tinakpan niya ito ng lupa na walang halong abono. Dapat sa pinakailalim lang ang nilagay nating pambasal mga kapugi, na may konting distansya ito sa buto na ating ilalagay. Ang abono kasi ay mainit, kaya pag magsimula ng tumubo ang mga buto ay maiwasan ang pinsala sa mga tumutubong ugat. Bago man umabot ang ugat nito sa abono ay dapat ay matibay na ito at kaya na ang init na inilagay nating abono. Dito pala sa area na ito mga kapugi, ang itatanim namin dito ay pipino. Naglalagay ako dito ng pambasal at dinudurog ang lupa. Tapos si biyanan ko naman na babae ang naglalagay ng buto ng pipino. Nang medyo matarik na ay hindi na pumunta dito si biyanan. Natakot daw siya baka gumulong pa ito pababa. Kaya sinulo ko na lang itong taniman dahil kunti lang naman ito mga kapugi. At nang natapos na ako dito ay bumalik na ako kaagad sa aming kubo. Sakto din nang patapos na kami ay medyo mainit na rin dito. Kaya mag-aalmusal na kami dito ngayon mga kapugi. At ang aming ulam dito ay prito na talong, bulinaw na may kamatis at itlog. Nahuli dito si biyanan kong babae ay tinapos niya lang ang kanyang ginagawa. Tara, kain po tayo mga kapugi.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Shoutout pala kay Christian Flores at sa Manalo at Flores family from Calumpit, Bulacan, kay Verde Kayumanggi from Palawan, Puerto Princesa City, kay Chiel Mitch watching from Jeddah, kay Mary Ann Lomboy watching from Singapore pero taga La Union, kay Elsa Maagda from Novaliches, Quezon City, kay Jojo Gosgulan from Tarlac City, kay Bingbing Doromal from Negros Occidental, kay Ronnie Toto Tosi Adar from Tagaytay City, kay Inuyasha Art watching from Saudi Arabia, kay Kay Helia from Daraga, Binitayan, at kay Joel Limbawan from Isabela. At hanggang dito na lang mga kapogi, maraming salamat.